Hello guys, it's rainy day today. Look at that. Ang lakas ng hangin today, guys. Ayan, tag-ulan na dito sa London. So, happy ang mga plants, pero delikado guys pag lumabas kasi sobrang lakas ng hangin. So, madami pa namang mga puno sa labas. Ang hangin guys, sobrang lakas. May storm parating dito sa UK. Kaya ayan guys, sa lahat ng mga friends ko dito sa London, ingat-ingat guys and keep warm. Kasi malakas na ang hangin, maulan na at malamig pa. So ayan ang weather dito, weather, weather. Nakakatamad lumabas guys. So dito lang ako sa loob ng bahay at nakikinig ng malakas na hangin. So ayan, pabugso-bugso yung hangin guys. Kasi nandito pa naman kami sa rooftop, 6th floor. Sa pinaka-top talaga. Ayan. So ayan ang lakas ng hangin. So dito kami sa malapit dito sa Olympia. Ayan o, may ginagawang building dito sa front namin. So ayan ang train station. Malapit lang kami sa train station. So, ayan, ang lakas talaga guys. Nakakatakot lumabas. Malakas ang hangin, then sobrang lamig pa talaga. Namiss ko ang sun. Sun, see you soon Philippines. Excited na ako guys. Makita yung aking family for how many years. So ayan guys. For now, dito lang muna. Tanaw-tanaw. Tanaw-tanaw lang muna. Thank you Lord for everything you done to me. So, ayan. What I can say. Take care everyone and thank you so much for watching. Don't forget to hit like and share. Mafe Purple UK. God bless everyone and keep safe. Ingat, ingat. Kasi bad weather today. Tell my friends here in London. Okay, bye-bye. So, ayan, may parating na cargo yata yan na train. Ayan o.
Ayan, nakikita nyo guys. Ayan. So, naghakot yata yan ng mga buhangin. So, naririnig ko dito ang mga ano guys. Okay, bye-bye. Sobrang lamig oh. At saka ang haba na, ayan. Okay, bye. Welcome. Bye.